Kung takot kang gumala sa gubat, para sa iyo ang videong ito. Samahan mo kami sa pag-herping mula umaga hanggang gabi para malaman kung ano ang meron sa kagubatan. Pagdating ngani namin dito sa gubat, may napansin kaagad ako dito sa butas. Kaya agad ko naman ngani itong nilapitan para makita kung ano ang meron dito. Isang malaking huntsman pala at medyo kakaiba ang kanyang kulay. May batik-batik siyang kulay yellow. Hindi ko ngani masyado mabidyohan gawa ng napakataas niya. At dito naman ngani sa kabila, may nakita din si Bolero kaso nasa taas din. Sa unahan naman ngani, may nakita ko ditong napaka-cute na ladybug. Napakaganda ng kanyang kulay pero naglalabas siya ng napakabahong amoy kaya hindi kami masyado lumalapit dyan. Meron din naman ngani dito millipede, isa yan sa pinakamaraming paa na nabubuhay dito sa gubat. Tren-tren naman ngani ang tawag namin yan dito sa probinsya. At meron din ditong uok na medyo nangangagat. Bigay natin kay Bolero.
Worm snake. Oh, kapatan mo na.
<laughs> Nakakita naman ngani ako dito ng isang napakagandang bulaklak. Yan naman yung ginagamit pang shampoo noong panahon. Napakadami ngani ng laman ng isang bulaklak at madulas din siya, katulad din talaga ng shampoo na ginagamit natin. Susubukan ko ngani ito sa aking buhok para malaman kung maganda din ba ito sa ating buhok. Parang gel lang ngani ang kanyang texture pag nai-apply na sa buhok at medyo mabango din. May nakita din kami ditong Philippine vine snake. Yan naman ngani ay mild venomous. Pagsapit ngani ng gabi ay pumunta kami sa mas masukal na gubat. At ito kaagad ngani ang nakita namin, isang napakagandang kulay ng insekto pero naglalabas din ito ng mabahong amoy. Meron din ngani dito sa tabi ng ilog isang napakahabang slug. Kadalasan na nakikita namin ito ay maiksi lang at maliit. Nakakita din ngani kami dito ng napakagandang ibon. Yan naman ang hanging parrot. Hindi ngani yan nakakalipad. Kung mapapansin nyo, kalbo ang kanyang katawan, parang naglulugon. Kaya nilagay na lang namin yan sa puno. At itong isa naman ngani ay muntik pang maapakan. Yan naman ngani ang centipede. Meron naman ngani dito isang napaka-cute na ibon. Parang may nililimliman ngani siya dyan sa kanyang pugad. Yan naman ngani ang sunbird. Nakakita din ngani kami dito ng napakagandang ibon. Yan naman ang nightjar. Ito naman ngani yung tinatawag na kikik dito sa aming probinsya. Pag narinig mo daw ngani yan na humuni, ibig sabihin may kasama daw yan na aswang. At dito naman ngani sa unahan, meron din namang tokay gecko. Parang nag-aabang siya ng insekto na mapupunta sa kanya para makain. May nakita din ngani ako dito isang dragonfly. At dito lang ngani sa taas niya, may stick insect naman na maliit. Halos magkatabi lang ngani sila pero bigla naman ngani yan susunggaban ng dragonfly.
Ay, inabot kami guys ng ulan. Dito muna kami silong sa kuweba. Diyan na. Diyan muna kami. Umulan. Ayun, may isa pa pala kami doon na kasama, oh. Naiwan. <laughs>
Dito naman ngani sa loob ng kuweba, meron namang napakalaking gagamba. Yan naman ngani ang tailless whip scorpion. At dito naman ngani sa kabilang side, meron naman napakalaking huntsman. Kung may arachnid ka dito, hindi ka basta-basta makakapasok sa kuweba. Gawa ng napakarami ng gagamba sa kuweba. Hindi na ngani namin inantay na tumila ang ulan, gawa ng aabutin na kami ng madaling araw dito sa gubat. Habang tumatagal kasi ngani ay palakas ng palakas ang ulan. May nakita naman ngani ako dito isang platy mantis. Napakadami ngani ng ganitong klaseng Palaka dito sa amin, pero sa ibang gubat wala. Nagpagapang naman ngani ng cobalt blue ant sa kamay yung kasamahan namin at meron naman dyan isang may pakpak na yan yata yung queen. Nakakita naman ngani kami dito ng isang ahas, yan naman ang bronzeback luzonensis. Medyo aggressive ang isang to. Pero yan naman ay walang kamandag at ito naman ngani ay isang stick insect na nanginginain. At nang pauwi na ngani kami dito ay nakakita pa kami ng isang ahas, yan ang viper, Tropidolaemus subannulatus.